Video, meron po tayong buena mano ng uh, luncheon meat. So itong luncheon meat ay pinapagpag daw po natin sa ganito. Yan, papagpag natin yung ating buena mano sa ating luncheon meat ay buena. Hello guys, good morning, good morning po sa ating lahat. Welcome back ulit sa ating channel, dito sa ating YouTube channel. At ay, ito na naman, konting updated lang po tayo guys dahil uh, dumating nga po yung ating mga delivery at sunod-sunod nga po yan guys. At napakarami po tayong gagawin. Magbilang-bilang po tayo ulit ng ating mga produkto ng ating U R C dahil ito nga po ay galing sa bodega at talaga naman doon ang mga staff doon ay pabilisan at hindi po maiiwasan ang, magka, ang magkakamali yung mga staff natin at alam naman din natin sa sarili natin ay tayo ay nagkakamali. So ito yung ating pag-uusapan natin dahil uh, kapag na uh, kulang ka ng isa guys ay medyo malaki-laki na po yung iyong talo. So eto guys ay napaka, napakaganda po yung ating uh, takbo ng ating uh, sari-sari store ngayong June, itong pasukan ng June, at uh, okay naman yung ating bentahan. At thank you, thank you very much dun sa mga nanood dun sa ating mga vlog tungkol dun sa ice. At eto na naman na kaninang madaling araw ay pumunta na naman dito yung uh, nag-ano ng isda, yung nagbebenta ng isda at kumuha ng isang sakong uh, linagay sa sako yung ating uh, ice, ice at hindi po natin ito nakuhanan ng video dahil nagmamadali nga po guys kasi madaling araw talagang uh, ayun po yung uh, galawan ng isda kaya kailangan ng ice. So ayun, thank you, thank you very much sa mga nagko-comment at sa mga na uh, nanood dun sa video natin. Napakalaki po ang tulong ng ice dito sa ating tindahan ngayon dahil uh, tumataas na nga po yung ating uh, uh, pagbebenta sa atin ng kita dito sa ice. At alam nyo guys, kapag uh, ang isang items ay tumataas yung kanyang uh, benta, lahat yan guys ay tumataas yung mga ating uh, benta dito sa ating tindahan. Sa lahat ng mga items ay tumataas yan, lalo-lalo na ngayon yung kape ay talagang umaariba na naman ngayong uh, tatag-ulan yung ating mga biscuit ay talagang mabentang mabenta ngayon. So ayun guys, yung ating pag-uusapan, yung ating mga delivery na U R C kasi nga dumating sila kahapon, nagkasabay sabay sila sa Pure Gold at talagang uh, medyo napuyat po tayo sa pagbibilang. At ayun nga po yung latest update po natin. Yung kanilang presyo ay hindi pa rin po nagbabago. Yun po ang maganda sa Jack and Jill. Napakaganda po yung kanilang uh, produkto dahil hindi po siya mabilis magtaasan. So alam ko sa inyo guys, yung mga may ahente dyan na U R C at uh, wala pa silang uh, hindi pa kayo nakakakita ng bodega ay uh, sikapin yung uh, puntahan yung mga bodega. So sa mga hindi pa, uh, wala pang ahente ng U R C, mag uh, registered lang po kayo dyan sa Facebook page nila dun sa U R C at saka mag-fill up na lang po kayo dun sa kanilang hinihingi dun sa uh, Facebook page at uh, malulocate nyo na po guys yung pinakamalapit na dealer dyan sa inyong lugar. So ganun po yung aking ginawa noon. Uh, nagpunta po ako dun sa kanilang page para maka Pag-registered ako dyan sa kanila mga isang buwan ay bigla na lang pumunta yung U R C dito sa store ko at uh, sinabi na nag-register daw ako sa kanila sa online. So ayun po yung napakaganda dahil uh, mayroon po silang uh, platform dyan sa Facebook page. Ang kanilang Facebook page ay U R C Jack and Jill, yung kanilang uh, Facebook page guys. So ayun, yung ating gamis ay napakabilis mabenta dahil yun nga, napakadaming bata ngayon na nagkakalat-kalat dyan dahil wala pa pong klase. Yung mga bakasyonista, mga turista ay mabenta mabenta po yung ating Bognay wine guys. So ayun, uh, silipin po natin yung ating bibilangin na U R C product. Napakadami po guys. Ito, punong-puno na naman yung ating chichirya dito sa labas guys. Yung ating uh, U R C product ay talagang mabenta mabenta dito sa ating uh, tindahan ngayon. So umagang umaga at uh, naghahantay pa tayo ng ating customers dahil uh, bagong bukas pa lang po tayo at nalinis na po natin yung uh, mga kalat-kalat natin dito sa uh, loob ng ating tindahan. So ayusin po natin yung ating uh, labas kung uh, medyo makalat-kalat na. Alam niyo naman kagabi ay marami po tayong customers. So ganyan po yung ating uh, mga bote, nakakalat lang po sa gabi dahil uh, twelve o'clock na po tayo nag uh, tigil kagabi ay medyo nagkalat-kalat na po yung ating mga customers dito. <laughs> Ay nagkainan pa nga po ng balot. So ito guys, uh, bibilangin po natin at habang tayo ay nagdi-display ay kailangan natin itong bilangin guys dahil uh, napakarami nga po tayong dumating. So you, uh, ang ating Piattos, ang ating benta sa Piattos ay uh, twenty pesos na dito sa U R C Piattos, Piattos, Piattos. Dito sa U R C, uh, bodega price is thirteen fifty na to guys, thirteen fifty ang uh, bebenta natin to ng twenty pesos. Pero kapag hindi siya bodega price to ay uh, sa ano na fifteen point six zero ang kanilang presyo. So medyo malaki-laki po yung ating uh, tubo-tubo dito dahil uh, galing nga po sa bodega. So ito yung ating Piattos. Piattos, lahat ng Piattos na ganito kalalaki ay uh, benta natin na twenty pesos. four, six. Ang ating Nova, Nova is uh, thirteen seventy. Medyo mas mahal po yung ating Nova, pero ang benta pa rin natin dito is uh, twenty pesos pa rin guys yung ating benta dito sa ating Nova. Napakabilis po mabenta yung ating Nova ngayon. Check po natin guys kasi may yung iba ay wala pong hangin. Uh, yung iba kasi kapag may ahente, kapag walang hangin yan guys ay uh, mabibio natin to at uh, i, ano natin to, ibabalik natin doon sa ating uh, U R C ahente. Yan. So, Meron din tayong mangwan. Yung ating mangwan ay nasa kabilang resibo. Mangwan. Manghuan, manghuan. Ang benta po natin dito guys ay uh, ten pesos na. Ang kanyang uh, um, S R P ay six pesos po yung kanyang puhunan guys dito, six point two zero. Dahil nga po mura natin na nakuha ay medyo uh, ganun pa rin yung standard natin pagbebenta dahil lahat ng store ay ganun po guys, ten pesos at hindi po tayo uh, nagbababa ng presyo guys. Ang ating Piattos na barbecue, meron din tayong Piattos na barbecue. So ito ang, ang Piattos na barbecue guys ay ganun pa rin yung kanyang uh, uh, presyo, uh, thirteen point five zero. Benta pa rin natin ito ang fifty. So yun ang ating mga uh, U R C product. So, yun. Meron din tayo ditong uh, bagong ito ang ating Chippy. May Chippy, Chippy. Ang mura lang po ang Chippy guys dito kasi ang kanyang presyo ay uh, five pesos po ang isa nito. Pero dahil nga uh, dito, dito sa amin ay umiikot po dito sa store ay wala ka na po mabibiling hindi ten pesos ang isa. ten pesos na po ang isa ng Chippy. Lahat ng mga ganitong kalalaki ay ten pesos na kasi malilito po yung ating uh, magbabantay dito kung bago-baguhin pa natin. Kailangan sakto-sakto na yung pera nila. Yung ating tortillos ay ten pesos na rin ang ating benta dito kasi uh, mahirap naman yung magbaba ako bigla tapos yung mga kasamahan ko ay magagalit po sa atin. So ganun po yung ating diskarte at uh, talagang uh, wag po tayong uh, wag po tayong tatamarin na magbilang ng mga produkto dito kasi uh, minsan nga nagmamadali sila, pabilisan ay nakakalimutan nilang may mga kulang-kulang. <laughs> Minsan isang case na sito ang kulang dito sa ating uh, pinapadeliver sa kanila. So ito guys, bago tayo mag-proceed uh, sa ating uh, tindahan ay i-check po natin yung ating chiller dahil uh, kagabi ay nag-refill uh, na po tayo. So i-check natin ulit siya kung uh, ano pa yung ating nakakaligtaan dito sa taas guys ay ang ating mga chaki-chaki, ay snappy. Mayroon po tayong ditong sito, mayroon po tayong Del Monte dito guys at mayroon po tayong uh, Coca-Cola mismo. So may Pancham, so mayroon pa dito tayong uh, tawag dito, uh, Mountain Dew, Sito Dalandan at mayroon pa tayong ditong Pelpilsen. Marami naghahanap yan guys. So mabenta mabenta po yung ating Coke. Napaka super mabenta po ngayon. Ang ating kulang ngayon ay itong uh, mineral, yung ating uh, bottle mineral at wala po tayo dyan nakasalpak. So yan, ang puno-puno po yung ating nakaredy na po mamaya hanggang uh, nine o'clock to ten o'clock to guys ay mauubos na to dahil napakarami po tayong customers mamaya-maya. So yung ating Fujidenzo, kung uh, Papansin ninyo ay naka nag-a-ice uh, dahil uh, sineting ko siya ng uh, five. Ito, ito po yung five, nakasetting po siya ng five dahil nga po ay mabilis pong uh, napakadami pong bumibili kaya tuloy-tuloy yung kanyang lamig, kaya ayaw ko siyang magiging hindi siya malamig ang kanilang soft drinks para tuloy-tuloy yung kanyang lamig ay ganun po yung settings ko guys. Yung ating backup na ref, so punong-puno pa rin guys yung ating ice. So i-refill na naman dito, dito natin yung ice, i-refill natin dito at punong-puno pa rin guys yung ating, so mayroon tayo dito mga backup, sting at saka ano pa to, yung iba pang uh, mga Red Horse ay naka-ready na yan guys. Naman natin yung mga biscuit na mabenta. So eto, punong-puno na naman tayo dito at naka-ready na dito para doon sa mga merienda na mga pupunta sa bukid. At ito po talaga yung kanilang binibili guys. So ayan ang ating mga biscuit-biscuit. So dito sa mga palaman natin ay umaandar naman at mabilis din naman na siya uh, maubos yan. So yung ating blockbuster na sinasabi ay wala na naman tayong uh, kwatro kantos at gin bilog ay kaunti-konti na lang. Yung ating sigarilyo ay uh, konti na rin yung ating stock ng sigarilyo. So yan, napakapagbilis po ito at ay ito nga po yung ating uh, re, uh, re-refillan. Kailangan umagang umaga guys ay i-check po natin lahat yung ating paninda. Baka mayroon po tayong nakali nakaligtaan dyan na hindi nalagyan ng mga paninda. So super sugod naman guys ay okay naman yung ating takbo ng ating store. Kahit uh, maliit lang po ito guys ay nag-e-enjoy po tayo ditong uh, magbenta dahil ito nga po yung ating pangarap at talagang uh, ang dami pong humahanga na customers dito sa ating store dahil uh, napakalinis daw, napakaayos at napaka-organize yung ating uh, store. Mayroon po tayong buena mano guys, hindi ko po ito nakuhanan ng video. Mayroon po tayong buena mano ng uh, luncheon meat. So itong luncheon meat ay pinapagpag daw po natin sa ganito. Yan, papagpag natin yung ating buena mano sa ating luncheon meat ay buena, buena mano. So ayun guys, thank you very much sa iyong panonood. Mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers, mga subscribers. At uh, sana nag-enjoy po kayo dito sa konting uh, update po natin dito sa ating tindahan. At sana sa lahat ng mga na-inspire dyan na mag-negosyo uh, kahit maliit lang ay talagang uh, kikita rin naman tayo basta tayo ay magiging masipag guys. At kailangan uh, gawin po natin yung ating responsibilidad bilang isang sari-sari store owner. Sa una guys ay medyo mahirap dahil uh, kinakapapa natin yung ating galaw, yung ating paggising sa umaga ay kailangan consistent, yung ating ginagawa ang hindi na po tayo nakikipag-social sa gathering ay hindi na po natin magagawa yan guys. Yung ating pakikipagtropa, makikipag-inuman ay hindi na po natin yan magagawa. Hindi na rin natin magagawa ang uh, magiging gastos dito, gastos dyan, dahil bawat piso dito sa tindahan ay napakahalaga. So ayun guys, medyo sinisipon na po tayo dahil maaga po tayong gumising kanina. Thank you, thank you very much sa inyo, sa lahat ng mga uh, tatay dyan, Happy Father's Day sa inyong lahat. Uh, sana ay uh, magiging mabuting ama po tayong lahat. Uh, kahit uh, magpakasipag lang po tayo na magpakasipag, huwag po tayong magsasawa. Ganun po talaga ang buhay. At alam ko ay meron din tayong uh, uh, magbubunga din po yan ng ating kasipagan. At uh, alam ko naman, katulad sa atin, ay dating nagsimula lang po ako ng thirty thousand. Lagi ko pong binabanggit sa vlog ko yan para kayo ay ma-inspire din. Kahit ten thousand lang po yung pinagsinimulan nyo guys, ay pwede na kayong mag-start ng tindahan. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys, ay nagpapasalamat ako sa inyo at saka sa Diyos dahil sa tulong nyo dito at saka yung tutulong nyo dito sa aking channel. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit. Bye!